Yan, what's up mga kaibigan? Magandang araw, gabi, tanghali man o hapon sa inyong lahat. Saan man po kayo naruroon. At dito po ay magbibigay na naman po tayo ng uh, kilig, pampakilig sa inyo, ano, mga kaibigan. At uh, yun po sa trip ng uh, E D C at ng Kalingap uh, community sa Cebu. First time po nila makapunta roon, so amazed na amazed po sila. Ano po mga kaibigan? Ipapakita natin uli ang unang yugto sa trip ng nila sa Cebu. Ano po mga kaibigan? At uh, yun po mga kaibigan. At uh, bago pang lahat ng yan, ay gusto po natin batiin sila Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna at KalingapRab. Patuloy po natin suportahan ang kanilang adikain sa mga tao na paglingap sa mahirap na nandito naman po tayo. Marami po kami na sumusubaybay sa Kalingap at uh, nagbibigay din po ng suporta. Ang unang yugto po nila ay mag, uh, ito po ay uh, magandang, ang kanilang pag-travel uh, po ay magandang moves po po yan para sa ma-explore ang mga Kalingap Angel. Ano po mga kaibigan? Mga Kalingap Angel at uh, Kalingap para yung, yung lumaganap ang Kalingap uh, team sa buong bansa at sa buong uh, mundo. So, uh, maraming salamat po kay Kuya Val Santos Matubang, KalingapRab at Ate Edna. Uh, at doon po nat, at doon po ginanap uh, mga kaibigan ang third, part thirty-nine ng uh, love team ng E D C at uh, E D C series. Tambala nila, no? Doon po natin, doon po ginanap. So, napakagandang uh, pampakilig na naman ito sa atin, ano mga kaibigan. At makikita po natin ang kaswitan ni Edo at Beyonce uh, na maaring matuloy sa katotohanan. Naks naman. Na maraming <laughs> napaka saya po nila at excited sa iba't ibang lugar sa Cebu at makikita nila ang lugar sa Cebu uh, na marami din pala silang supporters mga kaibigan. At yan po mga kaibigan, panoorin po natin, uh, suportahan po natin ang E D C Kalingap uh, at mga Kalingap Angel, nandun po sila Rose Ann at, uh, at iba pang uh, mga Kalingap Angels, mga Kalingap Boys. Uh, Talagang nag-enjoy po sila, no? So, ito po ay part one po lamang at mayroon pa po na susunod na part two. Yun. Yan, wow, sana ulan, no? Nakapunta rin sa Cebu. Gusto ko rin pumunta ng Cebu. <laughs> Tara na mga kaibigan, punta tayo ng Cebu. Panoorin po natin mga kaibigan.
Magandang gabi ba?
<laughs> Magandang gabi po. <laughs>
Maganda dito, no?
Ang ganda ng gabi.
May mga ganito palang klaseng lugar. Alam mo, sa sa maikling pagpunta natin dito sa Cebu, no? Parang sobrang bilis ng oras, sa sobrang dami-dami natin agad napuntahan. Gaya nito. Kanina, sa ano, sa flower, parang ayoko na nga matapos eh. Dami nating napuntahan. Sa flower garden, sa, sa tops. Tapos ngayon, ito naman. Ayan o. Romantic naman. Bagay na bagay dito.
Perfect po sa mga ano, couple.
Dali. Ha?
Perfect po sa mga couple.
Sinabi mo pa. Perfect talaga.
Sa may mga couple. Ang dami pa pong pwede puntahan.
Sana nga, mapuntahan tayong iba pa. Para talagang di masayang yung pagpunta natin kasi di natin alam, no? Baka ito nang huli.
<laughs>
Yung sa atin, sana magtagal pa. Yung pagpunta lang dito ang mahuli. At, at bukas, iba, panibago na naman. Marami na naman tayong pupuntahan bukas. Dapat magpahinga ka ng maayos mamaya. Huwag ka na magpara cellphone. Pupuyat-puyat ka palagi eh. Napapansin ko lang.
Hindi naman po ako magsi-cellphone. Wala naman po akong i-chat.
Bakit naman wala?
Kasi magkasama naman tayo.
Tara. Kunan kita ng litrato dito. Para may mga alaala tayo sa bawat lugar.
Bawat <laughs>
Hindi sa akin. Right now. I wanna push all the limits with you right now.
So what's your feelings? The city's screaming, we're not coming home tonight. We're living quick in this world, gonna get it right now. People talk and tell what you wanna hear now, but they all disappear, they will let you down. So we better stick together, let's come whatever, we're not coming home tonight. We're living quick in this world, gonna get
Mapapa, mapapanganga ka na lang sa kanila, ano mga kaibigan? Nakakatuwa at uh, nakakakilig ang mga detalye, mga sinasabi ni Edo. Kala mo, parang uh, sila na nga ano talaga kaya. Hindi. Joke lang yon. Ano pa yan, hindi pa pwede po kasi nag-aaral pa si Beyonce, ano? So, ah, uh, M U lang muna yan, M U. Maghihintay pa si Edo. Kaya tara mga kaibigan, pagpatuloy po muna natin ang, uh, ang panonood at uh, pagpunta natin sa Cebu. Let's go!
Ang ganda!
Yung dagat.
Ha?
Parang sa Bolivia yung dagat na ano, yung may reflection.
Parang tayo sa ibang bansa.
At this moment, no one can tell where we should go or what's coming. Thought we had it, the truth about our common soul, that it was fantasy, nothing to put As soon as we saw the ocean, knew what we had become, defying our own emotion, pretending land was our own. Couldn't embrace the notion that we were meant for something more, something beautiful, something beautiful.
Nagustuhan mo?
The truth about our common soul, that it was fantasy, nothing to put believe. As soon as we saw the ocean, knew what we had become, defying our own emotion, pretending land was our own. Couldn't embrace the notion that we were meant for something more, something beautiful, something beautiful.
Nagustuhan mo? Ganda, no?
<laughs> Siyempre po. Para po tayong nasa ibang bansa.
Okay. Sige, bagay ka dyan.
<laughs>
<laughs> Mahilig ka sa bulaklak. Medyo. Flowers for you.
Hmm.
<laughs> Oy, bawal.
Kaya ko pong pumitas niyan. Pwede. <laughs> Pwede lang naman po.
Dito ka, oh. Upo ka muna. Upo muna kita. Ang init eh. Hi, guys. Ay, sarap. Sarap dito umupo, no? Ito pala ang feeling pag may nang may ano, may girlfriend. Bakit?
Hindi ko po alam yun ah.
Hindi mo alam yun?
<laughs>
Bakit? Joke lang. Ano ba? Nag-ano lang tayo dito. Nag-chill. Kasi mainit. Wala kasing silungan eh. <laughs> Maingay lang. Anong problema? Okay ka lang? Doon tayo mamaya, oh. Sa kamay. Kasi gusto ko mahawakan ng iyong kamay. Ano? Anong ginagawa mo dyan, ha? Palagi.
Sumusunod po sa inyo.
Sumusunod ka sa akin. Pabagal-bagal ka, you holding hands kita. <laughs> Sige, bilisan mo. Kung ayaw mo maano. <laughs> Biglang binilisan nga. <laughs> Uy, teka lang, joke lang yun. Ang bihira ka.
Ay, dapat pa solo-solo. Parang medyo na solo kita dito ngayon. Siguro susunod, balik tayo. Tayo lang dalawa.
Pambihira.
Payag ka?
Hindi po.
Grabe.
Pag kasama po siguro yung pamilya. Pwede po.
Panga.
Hmm? So, ayan, ah, good afternoon po. First day here in Cebu. At uh, saan ba tayo pupunta? Di ko pa alam kung saan kami pupunta. Pero ayan na po, hapon na po, at lalabas po kami ulit. Nakapagpahinga na po ng konti at nakabihis, nakaligo na rin. May mga fans po dito sa baba. Ayan. Ayan po.
So, ayun guys, napanood po natin ang uh, part one ng uh, adventure ng Kalingap, Team Kalingap at ng mga Kalingap Angels, lalo na si Beyonce at uh, Edu. At doon po ginanap yung uh, love uh, uh, team, ah, uh, ang tawag dito, ang part thirty-nine Love Team Series ng Kalingap. Wow, talaga sa kalam talaga. <laughs> At dyan po natin tatapusin ang ating uh, pagbi- pagbibigay ng kakilig-kilig na mga panoorin. Dito lang po yan sa channel ko. Maraming maraming salamat po sa inyong panunood. At patuloy rin po, patuloy lang po tayo sa ating uh, pagsuporta sa Kalingap. Huwag po kayo mag-skip ng ads uh, para may makuha po tayong pantulong. At uh, kayo rin po, mga kaibigan na nanonood, ay nakatulong na rin sa Kalingap sa pamamagitan niyo, sa, sa pamamagitan ng inyong panonood at no skipping ads. At maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Hanggang sa muli. Domo arigatou gozaimasu. And God bless you all. Thank you so much. Bye!